Kampante si Land Transportation Office o L T O twelve Chief of Operations Attorney Shahani Rahman, alam ng mga concerned na ahensya ng pamahalaan at maging L G U ang kanilang obligasyon pagdating sa usapin sa batas trapiko. Binigyan din pa ni Rahman na hindi nagkulang sa pagtuturo at paalala sa traffic rules ng L T O, hindi lang sa mga ordinaryong mga mamamayan, lalo na sa mga L G U at iba pang tagapagpatupad nito. Ayon pa kay Rahman, tanging binigyan lang ng L T O twelve ng deputation para magpatupad ng Land Transportation and Traffic Code ay ilang mga personnel ng South Cotabato H P G, mga L G U ng Tupi, Polomolok at Kidapawan, L T F R B, Johnson H P G, Regional Highway Patrol Unit Headquarters sa Sarangani, Sultan Kudarat at North Cotabato. Nilinaw naman ni Rahman na walang ibinigay na deputization ang L T O sa KORONADAL P N P at maging sa City Traffic Office. Ito ang tugon ni Rahman sa ginagawa ngayong Oplan Galugad ng KORONADAL P N P kasama ang mga taga City Traffic Office.
Kung may awareness nga sa nor ordinary individuals, much more po sa mga nag implement po ng mga batas din at saka L G U. They know because we don't speak without naman justification lang din. Merong mga rulings talaga. Ang deputize lang po ng L T O ang maaaring makapag-confiscate ng driver's licenses.
Si L T O twelve Chief of Operations Attorney Shahani Rahman. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.